Sunkiss! Good morning! Alas 8 ng umaga, very early tayo ngayon. Siyempre, tingnan natin kung anong magagawa natin <laughs> dito ngayon. For the, oh, tawag nito. Meron akong bitbit na gata kasi tingnan natin kung ano yung maluluto natin for tanghalian. For today's ganap, char. For today's ulam, fish and gulay. So, magsasabaw tayo ng gulay na may gata. And eto naman, so, pasensya na talaga guys, dire-diretso ako dito. Ano kasi ako guys, ako kasi matapos na siya para ready na ba?
Unsa ka?
Ayoko yung malilate ako sa oras. Fish. So, ngayon is napakadami nila. Pinakarami talaga ngayon. So, ito na lahat yung ating piprituhin.
Pero
Okay na kanin.
Ito pare, unsa na nila yang?
Hindi magluto sa ulam. Kanin.
Konti kay trabaho mo ko ah.
Pangitaan ang kung kaldero nga dako ako ra magluan. Itaas ako dito na ako sa kantin. Dito ako na.
Eh, siya kay ibalik eh. Ay, ba? Hindi ba dyan na? Wala na ako. Ano yan?
Awas ang prito yan, be.
Ay, may ano.
Doon. Okay. Alaya, inay sa Ning malubat.
Wala man siya apil unta. Basin og gamay ra ilahang sakyanan. Walay kaayo nagsakay ba?
Sa akin. Sa mga hindi madawat ko. Ano kapag mo ito napakomment siya.
No, I gotta be. Dito ko na diniretso kasi napakadami ng talong. Tapos ilalagay natin dito yung mga ginisa natin na gulay. Lagyan pa natin to ng another gata. Charo. Pinakarami na panday ngayon. Sabado. Tapos, sahod nila mamaya. So, napakarami ng panday ngayon. Tapos, meron tayo ditong mga tira-tira na pechay. Ilalagay natin ito kasi sayang din naman. More gata. Ito yung first na piga. Natin to kasi sayang, since gulay din naman, pwede na naman natin ilagay yan. Yan naman yung mga aso, guys. Ganitong oras talaga yan sila kumakahol ng ganyan. Dito banda sa kabilang ano. As in, everyday talaga. Para sila may nakikita. So, mara gyapon, daghan gyapon sila next week. Ang swerte nila, madam, ngayon. Char. Ang mga SC, kasi nakikita nila si Elias ngayon. Ayan na, this is for the last.
Kita dyan, Elias din. Oo. Nagpicture sila?
After nila ng Dinagat, guys, pupunta pa yun sila ng Siargao Island.
5 days sila dito, diba?
So, 5 days sila. Ayan na, tapos na. Diba? Perfect our gulay na ginataan. Ako, kaya ako na munang sumama. Ay. Si Diday kasi yung concern ko lagi. Parang nakukonsensya ako ba? Sumasama, kasama ako lagi. Lagi may lakad. So, dito na lang at least kay Papa, nakatulong din ako dito. And then, dito naman din yung vlog natin. So, carry bells lang din. Hinay lang, kay puno kay na. Mainitan ka. Mana mo, Goy? Oh, sumang kainom ka tubig?
Ano yung oras doon?
11:17.
11:17.
So, yes, ma'am.
Laray na.
Now let's proceed to our next. Let's proceed to our next category.
Ibabaw na.
Ah!
Ano magandang?
Lawi sa bimbe.
Ah.
Sa bimbe.
Ah.
Ano isa? Ano, wak ba? Huwag kay talong. Yurot na ako na daw kami
Kulang.
Uy, para to yung prito. Okay ra na.
Kulang umingid.
Oo.
Kulang sa pagkawahan.
Maninig.
Wala na mo man ta makarelax ta sa'yo.
Uy, ngani sa kanya ni.
Na. Ay, ini si Auntie Sita daan doon.
Alaga ni, usa lang.
Okay sila. Kamu timbo.
Usa lang ni.
Saan na di ay?
Kami ang kalabasa. Nay, uban ginanit di ba ako nagutante.
Na problema na nasa di mo kaon utan. Butang na diretso.
Ya. Kasi na
Na, mas grabe pag nila dito ng kaon kaysa was sila sudan.
Kaysa di siya sila makakaon.
Yes. Perfect.
Kamay ra okra yan.
May ra doon katuraw na bilin ni rin. Hindi kuha.
Gamay ra kalabasa lang, kalabasa. Toppings na ka ni toppings.
Mautan tagya mo.
Oy, sobra mga ito gapon. Sobra tulo.
Sobra lang sa buhok.
Mas maayo man ang sobra kay sa kulang.
Gani sobra maghapon tulo. Moro maghapon ang mga yahong.
With fish po siya isa-isa.
Nice.
Bawa sa kanya tiga mga kagot na kasi.
Perfect siya sa para.
Bawa sa
Saan na?
Isa mo isa para Kaya pa
Ano yung day? Ano report?
Og
Ala, Nagigop ko sa bawal na.
kamera din sa
Ako si Jella.
Yeah.
Ayan po. Ay, may kada mangkok, merong isang, wait lang. Merong isang fish na pinirito.
Kailangan ka na sa babi. Hindi mo.
Ang gidaghan jud na nako pero di jud siya. Bahala na.
Tirada ni mo diago.
Importante nga makakaon ang tanan.
Isda lang ka sa amin lang.
Wala dire sa dasok sa kanon.
Ay, sa, unsa to?
Siyempre, may nagpapatibok ng puso ko.
Halay! Sino na naman kaya?
Si Joven!
Hoy!
Oh.
Hindi naman, hindi mo si Joby.
Taga-asa?
Out of, ano, ay, taga-Italy.
Coke na dili.
Taga-Italy na naman yan?
Yes!
Iba na naman siya.
Pero mas kailangan.
So, ayan na lahat. Tapos guys, or ano, kita niyo naman napakadami pa. So, kung sino yung pwedeng mag-additional, go ahead. Ayan ang prito natin. Pwedeng pwede pa.
Kano? Sa now!
Ha? Tubig lang sa?
Wala man si Madam. Tubig lang sa.
Yay. Yay, delikado ni.
<laughs> Tubig lang muna tayo ngayon.
Tubig lang sa man.
<laughs> Part.
Tubig lang muna.
Oh.
Tubig lang sa muna tayo ngayon.
Kano tong asin bitaw kay kining kan ba?
Ay, pwede pang magdugang sa sabaw ha. Dagan pa na sabaw.
Tubig lang sa ta.
Ayan na sila mga mamshis. So, kakain na po yung ating mga trabante. Habang wala si Madam.
Ay, ang baso niya. Dara na dali.
Ay, napay sabaw ba ya ha? Pwede ra magdugang.
Refill, refill.
Refill.
Dali yung butong yung Ang bagong baso na pa presyo. Dali yung.
Last na na doon tanan.
Bunga na kayo. Tubod nga. Lagi ko gamay ah. Nga pa.
So, hi! Ay, so, itaas ang kamay ha, bago kumain.
Ang kamay na
Itaas mo na ang kamay bago kumain.
Pan, ay, wala tayong ceiling fan karon ha, kay walay kurente.
Dadang kano sunata. Sushi rice. May ra mo. May ra mo.
Ay, napay sabaw diya ha, pagdugang mog sabaw, refill.
Ito? Ito ba oh?
Naghana day ninyo karon no.
Kutsara. Yan, may kutsara yan.
Ano?
Wala na rin kuya oh.
Duy.
Oy.
Hello.
Salamat sa pangito.
Ano ka nagkuha sa kuan? Yahong.
Yan, nandyan oh.
Pinirito? Hala ka arte man nimo.
Hi, Goy! Baby Goy Vlog! Eh. <laughs> Padilig kaon si Pudoy sa gulay ug kuan sa bawra. Mani Otto! Tsada inyong table diri nga area.
Uy, pangatsi diha.
By table tayo ngayon. Dito din sila. Hello! Smile sad budi ha. Ana. Paniod to, kaon lang. Diri pod nga table, okay? Smile while eating.
Kain tayo.
<laughs> While eating na. Ginoo ko 20 ra nakabuok. Ayan, nakapag-relax-relax na kami. And then mamaya sa hapon, tsaka tayo mag-update doon sa pool naman na pinapagawa. So, thank you guys for watching. Relax-relax na muna kami.